five hundred, one thousand, one five, two thousand, two thousand five hundred, ayun, twenty-five thousand.
Mga kaibigan, suportahan natin Brother Reymon YouTube Channel. Matulungin sa kapwa at may malasakit. Siya yung tao na merong busilak din na kalooban, kanyang mga layunin makatulong din sa bayan, kanyang ginagawa na kanyang pinapakita, pagmamahal sa kapwa, pagtulong at pagkalinga.
Magandang hapon po sa atin lahat mga kaibigan. Uh, for today's video, pupunta po tayo kay Ate Christina para ihatid po yung binigay ni Ate Silkis na two thousand five hundred.
Siya si Brother Raymond Hela, ating makakasama.
Ayan, salamat po kay Ate Silkis from Canada. Ano? So, bisitahin po natin si Ate Christina kung ano nang kalagayan niya po ngayong araw na ito.
Brother Raymond na matulungin din yan sa kapwa, maaasahan nyo na siya'y palagi rin nandito.
So, tara mga kaibigan, samahan niyo po ako. Let's go!
Matulungin na tao na si Brother Raymond. Mahirap man ang buhay, kaya nating labanan. Manatiling matatag, kumapit lagi sa taas. Lagi niyong iisipin na merong makakasama. Nandyan si Brother Reymon sa inyo ay susuporta.
Ayan, nandito na tayo kay Ate Christina.
Bahagi sa programa at pagbibigay saya.
Ano, kumusta po Ate Christina ang buhay-buhay mula nung nakaraan na pagpunta ko dito?
Mga sponsor niya na laging nakasuporta. Palaging nariyan katuwang
Ano nangyari?
O okey naman po at nakaka ano naman po kami, nakaka-survive na po paunti-unti.
lagi sa programa. Tuloy-tuloy lang lagi sa pagbibigay saya. Siya si Brother Raymond Hela,
Hmm.
Tapos
palagi niyong
Magaling na ba yung anak mo?
magaling na po ito, nabilhan ko po ng gamot na yung naitulong po sa akin na three hundred.
kasama sa pagbibigay saya. Kasama natin siya sa kanyang
Hmm.
Binili ko po siya Cetirizine po tsaka Salbutamol.
YouTube channel.
Ano naman planong, ang, ano naman plano ng business mo?
Portahan na natin Brother Raymond na maaasahan nyo.
Plano ko pong business ay makapag ano po ako, luto-luto po ng mga kakanin, kagaya
Samahan natin sa kanyang mga adhikain, Brother Raymond YouTube
Hmm.
po ng banana cue.
Channel, katuwang ang kanyang
Banana Q.
Dun lang muna po ako mag-uumpisa sa ganong ano.
mga sponsors. Maraming salamat, Mami Geneva,
Banana Q, ano po ang alam mo?
Opo, para po makatawid po ang pamilya ko sa
Maricel Mendez, Karen
Mm-hmm.
araw-araw kasi po hindi rin po ano, ah, madali yung may pumapasok po sa school.
Yanguaz, Alay Yang Yanguaz, Igorota zero eight, and Edna Malinaw,
Mm-hmm.
Marami pong kailangan 'yan.
Mama Leia Samarina,
Mm-hmm.
Kailangan po ng baon, ng pagkain.
Siliwliwa Sumang, Kailin at Tito
Oh, parang yung tubo,
Opo.
Antonio.
hindi mo kukunin.
Please subscribe Brother Reymon YouTube Channel.
Tapos dun ko po kukunin sana po 'yan sa halimbawa makapag-business po ako, malaking bagay po 'yan sa akin.
Siya si Brother Raymond Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya.
Kahit na ganito po ang sitwasyon ko sa buhay,
Kasama natin
Mm-hmm.
kailangan ko rin pong gumawa na ng paraan
siya sa kanyang YouTube
Mm-hmm.
kasi maliliit pa po yung
channel.
Oh, anak mo.
anak ko.
Portahan na natin
Laban.
Opo.
So, saan ka luluto ng banana Q, ng
Brother Raymond na maaasahan
Ay, kahit dito na lang
kamote Q dito?
nyo. Siya si Brother
po kasi ako po talaga'y
Oo.
Raymond Hela,
wala po akong gamit.
Oh, tiyaga-tiyaga.
palagi niyong
Tiyaga-tiyaga lang.
Ang pinakamahalaga, makaraos.
kasama sa pagbibigay saya.
Opo.
Ayan. So, dito ka luluto ng ano.
Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel.
So, okay lang yan. Ganito lutuan mo. So, saan ka luluto? Sa kahoy.
Opo, tsaka diyan.
Saan, saan ka luluto?
Portahan na natin Brother Raymond na maaasahan
Ah, dito. Dito ka luluto. Ah, oh, kahoy, kahoy. Kahoy. Ayan, mga anak ni Ate Christina.
Brother Raymond Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya.
Ayan, dito po, um, dito po magsisimula muna si Ate Christina sa pagluto ng banana Q, kamote Q.
Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel.
Ito oh, itong kawali. Tignan mo. Kasi syempre, ganun talaga sa ang buhay. Kailangan makaraos talaga, ano.
Portahan na natin Brother Raymond na maaasahan nyo.
Kahit ganito po ang, lagyan na lang niya kahoy ito siguro yung hawakan, ano.
Siya yung tao na merong busilak din na kalooban, kanyang mga layunin makatulong din sa bayan, ang kanyang ginagawa na kanyang pinapakita, pagmamahal Sa kapwa pagtulong at pagkalinga.
Okay, so ganito, lalagyan niya langis para mahalaga pag pupunta niya sa school ay mayroon mabili sa kanya mga nanay, ano. So ang tubo, yun, Papaikot-ikot, uh, yung tubo, ang baon ng anak niya at yung puhunan, papaikot-ikotin niya yon, ano, mga kaibigan.
Siya si Brother Raymond Hela, ating makakasama. Brother Raymond na, matulungin din yan sa kapwa.
So, ito, so, at saka, kung pwede naman siguro siya magluto sa kahoy or sa uling, pwede po yun sa kahoy at uling.
Maaasahan nyo na siya'y palagi ring nandito. Matulungin na tao yan si Brother Raymond nyo. Mahirap man ang buhay, kaya nating labanan.
Mahalaga, enjoy your life and makaraos sa araw-araw nilang pamumuhay.
Manatiling matatag, kumapit lagi sa taas. Lagi niyong iisipin na merong makakasama.
Ano, so, wag wag kang magpanghinaan, bagkos dapat malakas ka dahil ito yung lakas niya, yung pagsubok na ito, lakas ito niya.
Nandyan si Brother Raymond sa inyo ay susuporta. Kabahagi sa programa at pagbibigay saya. Mga sponsor niya na laging nakasuporta at palaging nariyan katuwang lagi sa programa.
Sabi nga ni Lord, hindi tayo bibigyan ng pagsubok na hindi natin kaya. Kung may, may sabi nga di ba sa kantag, gulong ng palad, minsan sa ibabaw, minsan sa ilalim tayo, di ba?
Tuloy-tuloy lang lagi sa pagbibigay saya. Siya si Brother Raymond Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya.
So, yun, sabihin ko lang kay Ate Christina, and laban sa buhay.
Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel.
Ayan, iabot na po natin ang pinabibigay ni Ate Silkis na two thousand five hundred para sa simula ng puhunan niya. O, ayan, Ate, bigyan mo ng palad mo.
Portahan na natin, Brother Raymond na maaasahan nyo.
Ayan, palad mo, ayan, five hundred, one thousand, one five, two thousand, two thousand five hundred.
Samahan natin sa kanyang mga adhikain, Brother Raymond YouTube channel.
Ayun, twenty-five thousand, hindi, two five po.
Katuwang ang kanyang mga sponsors.
Ano masabi mo sa nagbigay sa iyo ngayon?
Maraming salamat, Mami Geneva, Maricel Mendez, Karen Yanguaz, Alay Yang Yanguaz, Igorota zero eight, and Edna Malinaw at Mama Leia.
Um, Silkis, hindi ko po alam kung paano ko po kayo tatawaran ng po ang inyong tulong sa akin. Malaking malaking bagay po ito para sa akin. Salamat po ng maraming marami.
Kasama rin si Liwliwa Sumang, Kailin at Tito Antonio.
Salamat po sa tulong niyo kasi po makakatulong po ito sa aking pamilya.
Please subscribe Brother Raymond YouTube channel.
Maraming maraming salamat po, Ginang Silkis.
Siya si Brother Raymond Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya.
At sana po ay marami pa pong blessing ang dumating sa inyo upang marami pa po kayong matulungang mga tao na kagaya ko po.
Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel.
Salamat din po kay Brother Raymond at saka po sa aking kaibigan. Kung hindi po dahil sa kanila ay
Portahan na natin, Brother Raymond na maaasahan nyo.
basta marami pong salamat at higit po sa lahat, salamat sa Panginoon.
Siya si Brother Raymond Hela, palagi niyong kasama sa
Yun na lang po ang
Huwag ka susuko dahil may magandang
pagbibigay saya.
masasabi ko.
Kasama natin
layunin ang Diyos. May plano si Lord sa iyo, no?
Po.
Yan.
Salamat po ulit ng marami.
siya sa kanyang YouTube channel. Portahan na natin, Brother Raymond na maaasahan nyo.
Ayan po, lubos-lubos ang pasalamat ni Ate Christina uh, sa nag-sponsor sa kanya ng pangpuhunan. At syempre, kung nagustuhan niyo po ang aking video, please subscribe, like, comment, and share. And paki-subscribe na lang po ako, no? Pakipindot ng notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Salamat po ng marami. God bless you po sa ating lahat, mga kaibigan. Mabuhay po tayong lahat.
Salamat.